Yan, grabe ang nangyari sa Taiwan, oh. Yan yung lindol nila. Tama yan yung sa tulay, oh. Grabe. Ah, lakas ng uga, no? Lakas nung ano, nung impact, no? Lakas ng galaw. Ito naman nasa loob ng ano, L R T, M R T. Ayan, oh. Grabe. Walang inaano, nakakatakot yan. Ikaw ba naman seven point two? Tapos nakasakay ka sa, sa tren. Tapos ito sa loob ng bahay, oh. Naku, nakakatakot. Lalo kung may kasama kang bata, dapat ingat. Ayan, oh. Tama mo, muntik na yung sasakyan. Grabe, no? Tama, ayan yung building, oh. Muntik nang bumagsak talaga. Tapos yung agos ng tubig. Tapos ayan yung sa bundok, oh. Grabe na po. Napakausok, ah, ah. Nakakatakot naman. Ito yung building, oh. Grabe. Talaga naman, oh. Grabe talaga yan, oh. May sa L R T, oh. Yung nagbibideo, lakas ng loob, no? Nakapag-video pa siya, no? Oh, ayan yung mga shaking talaga, oh. Ramdam na ramdam. Ito sa loob ng bahay, oh. Naku po, kawawa naman yung aso. Yung mga gas. Yung mga ano. Ayan, bumagsak. Yung tore.
The strong tremor and several aftershocks brought.
Ito, taasan na to. Tapos mga M R T, L R T, yan, no, natin service muna kasi talagang malakas yung ano. Hindi pwede bumiyahe, delikado, di ba? Ayan, grabe to. Ay, ito. Ah, grabe, bumagsak, oh. Ah. Ah, hindi, no. Kasi yun yung kuha sa ano, sa taas, yun yung bundok. Sa San Highway, tabing M R T, oh. Ay, grabe, parang bibiyak-biyak na. Naku po, sa lahat ng Taiwan, pray for Taiwan po tayo. Ayan na yung building pagkatapos. Sa Hualien City pala yan. Ayan, oh. Ano sabi? Nasa District New Taipei, ayan, oh. three thousand four hundred seventy-eight. Ang dami. Grabe, no. Grabe. Tas ayan yung ano ngayon. Yung live ngayon, gabi. Ayan, grabe. Baka talagang babagsak na yan, no? Kaya niya-live nila. No, delikado. Kaya dapat umalis na yung mga tao dyan, no? Mga, sa lahat na sa Taiwan, ingat po kayo dyan. Napakalakas po, seven point two. Ingat po and pray for Taiwan.